Ngayon nga, yan yung binanggit nating balita, hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Discaya sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ng I C I. Ayan ang naging pahayag ng I C I matapos na naging pagdinig ng komisyon ngayong hapon.
Kanina po, aba, eh, mukhang uh, humarap sa I C I ang mag-asawang Discaya.
Mm-hmm.
At uh, doon po ay mukhang ano, iba ang uh, sitwasyon ngayon, Nelson.
Ano nangyari? Ha? Oo nga, ano?
Naiba ang sitwasyon kumpara doon sa pagharap nila nung sila nasa Senate Blue Ribbon.
Talaga naman, ha? Sa Senate Blue Ribbon.
Ay, happy birthday pala muna kay Ma'am Sarah Discaya.
Birthday ba niya?
Ayun, pulang-pula, oh.
Mukha nga nga nagbago nga, ano?
Oh.
Eto po, oh, ang balita. Hindi na daw ho makikipagtulungan ang mag-asawang Sarah at Curlee Discaya sa investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure.
Yan na. Yan ang sinasabi ko, Nelson.
Ito po ang sinabi ni I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka.
Oho.
Eh, paliwanag daw ng mag-asawa, umaasa silang makakakuha ng rekomendasyon bilang state witness kapag nakipag-cooperate sila sa I C I.
Oho.
Tinatanggap rin umano ng komisyon ang ibinigay na impormasyon at dokumento ng mag-asawa. Oo nga naman, di ba?
Oh.
Eh, ano nga naman ang uh, mapapala nila?
Wala silang mapupurbetso sa mga isang usaping ito. Di ba?
Oo nga.
Eh kasi sa I C I, ang totoo, sila ang unang talaga nagbanggit ng mga pangalan.
Mm-mm.
Nelson, ah, doon sa mga una first two hearings ng Blue Ribbon na ang chairman noon ay si Senador Rodante Marcoleta pa. Di ba?
Yun nga. Ay, ang sabi naman nung isa na dapat eh, umattend din, dating D P W H Usec Roberto Bernardo, hindi rin sumipot.
Oh. Ay, hindi na naman.
May sakit daw.
Pangatlo na yan ni Usec Bernardo.
Talaga naman, oo.
Di ba? Noong nakaraan kasi, una, humiling siya. Pwede ba pagpalibay, inaayos ko lang itong papel.
Mm-hmm. Oo.
Pangalawa, nag-request ulit. Pangatlo, ngayon, may sakit na.
May sakit na.
Yun lang. Eh.
Ano ba sabi ni Attorney Brian Hosaka?
Oh.
Pakinggan nga ho natin tungkol dyan sa pag uh, sasagawa ng hearing na I C I kanina. Attorney.
First, uh, we had uh, supposed to have uh, Usec, former Usec Bernardo was supposed to appear again before the I C I, but instead uh, his lawyers came and uh, requested for a uh, resetting. The reason behind is that he, he is supposed to be sick. He submitted his uh, medical certificate and it will be moved to next week. Okay. Uh, second, the spouses Discaya appeared before uh, the commission, and upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination.
And manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I. So that would be the two announcements that, uh, I am sharing and informing the media and the public. He said that there was a statement by the by Commissioner Singson regarding his own personal take, yung sa kanyang opinion na as of now, uh, he sees no, uh, no witness or no person who may, uh, be recommended by the commission as state witness. However, I believe, and I, I, I saw the, the interview, that, uh, he, he qualified that as his own and not by the commission. So because of that, uh, they are now saying that they will no longer, uh, appear before the commission and, uh, cooperate.
Mm?
So, yun. Eh, mukhang uh, iginigita po nila kanilang karapatan.
Oo, sa bagay.
Batay daw po sa payo ng kanilang mga abog- ng kanyang mga abogado, wala.
Uh-huh. Kasi magiging ano nga naman, self-incrimination, di ba?
Yes, oho.
Self-incriminating mga sasabihin nila.
Mm-hmm.
Ang, ang magiging problema dyan, mag-produce kayo ngayon ng ebidensya laban sa mga Discaya.
Ayan. Kung mayroong maipoproduce laban nga sa kanila, oh.
Oo. Eh kasi ang lilitaw dyan, kontrata eh, di ba?
Oho.
Eh kung kontrata, de may papel yan, may dokumento. Paano mo ngayon palilitawin na ito ay
Yes. Oo nga, no?
uh, may anomalya sa kontrata kung may papel?
Oho.
Jen and Nelson, good afternoon. Ano? Ngayon nga, yan yung binanggit nating balita, hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Discaya sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ng I C I. Ayan ang naging pahayag ng I C I matapos na naging pagdinig ng komisyon ngayong hapon. Ang desisyong iyan ng mga Discaya ay ipinahayag ng abogado sa komisyon matapos ang naging panayam ng dating D P W H Secretary at ngayon miyembro ng I C I na si Rogelio Babe Singson sa isang vlog kasama ang isang broadcast journalist. Sa naging pahayag kasi ni Singson ay sinabi nitong hindi siya sang-ayon na gawing state witness ang mag-asawang kontraktor uh, dahil para sa kanya ay hindi sila ang pinaka-least guilty at tinawag pa ang mag-asawa bilang principal players, dahilan para madaming Pilipino anya ang, ang nagagalit. Sa panayam din na iyan ay sinabi ni Singson na yan ay base lamang sa kanyang personal na pagtingin at hindi ng komisyon dahil anumang hakbangin ng I C I ay dadaan sa botohan. Bagamat hindi na makikipagtulungan ng mga Discaya ay wala namang nakikitang implikasyon ng I C I sa desisyong iyan ng mag-asawa dahil para sa kanila ay marami pang mga resource person na kanilang maiimbitahan at makapagbibigay sa kanila ng testimonya na kinakailangan sa pag-usad ng investigasyon. Jen and Nelson.
Ayun. Pero dyan sa pagdinig kanina, uh, kinumpirma ba yung mga bagay na yon?
Yan, Nelson, ano, yun mismo ang binanggit ng uh, Executive Director ng uh, I C I, ano, na si Attorney Brian Keith Hosaka. Bagamat hindi namin narinig yung pahayag mismo ni Attorney Cornelio Samaniego, yung uh, yung abogado na mag-asawang Discaya, ay inil, yan daw ang sinabi ng mga Discaya sa naging pagdinig sa uh, komisyon ngayong hapon.
Ayun. So hindi ba magagamit yung... Di ba meron silang binasa doon sa Senado, yung affidavit nila? Hindi ba pwedeng gamitin yon?
Uh, hindi namin natanong yan, ano, Jen and Nelson, kung magagamit ba yung uh, affidavit na kanilang sinumpaan doon sa sa Senado.
Uh,
Pero uh, ang nabanggit kasi na pinakapunot dulo nga o yung dahilan kung bakit hindi na makikipag-coordinate uh, at makikipagtulungan itong mga Discaya ay dahil nga dun sa naging pahayag ni Babes Singson uh, dun sa isang vlog uh, na sinasabi doon ni Singson na hindi na nga o hindi niya irerekomenda personally ang mga Discaya bilang state witness dahil ang criteria nga para sa pagiging isang state witness ay not the most guilty, at tingin nga ng uh, ng I C I ay si ang mga Discaya ay principal players doon sa mga maanomalyang flood control projects.
maraming salamat si T D Mendoza po yan na nakatutok sa I C I.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!